So, ayan guys, akyat na ako sa bahay. <laughs> Eh, sa kwarto. Pagagayak na ako ng gamit para sa confine. <laughs> Nakakakaba na nakaka-excited. So, ayan. Excited na akong makita si Talia Rose. Magagayak na ako ng gamit, hospital bag. Unahin natin tong pang-pump na binili ko bago. Kasi yung luma, di ko na makita kung saan nakalagay. So, padede mom. So, dito ko ilalagay yung mga damit niya. Pinapa-laundry ko lang. Ito yung paha ko dati kay Natalie. Idalhin ko na rin. Tapos ito naman pambilot kay baby. Ito pang, ano sa C S wound ko. Para malaking band-aid. Kasi yan, daming Mustela pang baby. Pero ang kailangan ko lang muna siguro is tong gentle cleansing gel hair and body. Ito ko na lang din ilalagay. <laughs> Hindi kasya. Mamaya ayusin ko na lang. Yan. Diyan na muna kayo sama-sama. Siyempre, hospital yun. Magdadala rin ako ng ganito. Saka mga wipes. Panghugas ng bottle. And ng alcohol. Tapos isang diaper. Pang newborn. Ayan. Dali na rin natin. Hindi ata kasya. Kasi itong mga Chicco na bagong bottle. Ayan. Ito hindi kasya. Tapos extra ano. Ayan na. Yan na lang ang kasya. Ayan. Ito ko na rin lagay ng isa. <laughs> Hindi na talaga kasya. Ayan. Kaya magdadala tayo ng hair plancha. <laughs> Ewan ko pa. Tapos suklay. Favorite kong pabango. Ayan. Dali na rin. Cotton. Ayan, meron pa akong old Kagayako soap. Yung charger. Ayan, nut-nut condensada cream. Bawal mawala. Kunin ko na rin itong mga pang heartburn ko. Dalhin ko na. Dito ko na lang lalagay sa gilid. At ang lotion ko, bawal maiwan. Ayan, tapos ito yung binili kong cellphone para dito ko ilalagay yung mga video ni Talia. So, ayan siya, default. Dito ko siya i-compile. Binili ko lang talaga to para dun. Andiyan na lang. Ito na rin itong isa kong charger. Mahaba-haba kasi yung wire na ito. Eh, maganda to. Ayan, dalhin. Mini power banks and tali sa hair. And kukuha syempre ako ng Rosmar's products. Kuha kong sabon. Bawal ma maiwan. Oh, pang lipstick, lipstick ko doon. Ayan, Kojic Papaya set. Ginagamit ko kasi ito ngayon, guys. Kaya bawal mawala. Alin ko na rin itong dalawang set natin. Ayan, guys. Ito Hydro Glass Skin Set para poreless, glass skin. Ito naman Rejuve set natin. Ito naman yung pang Pekas Melasma. Pero lahat yan nakakatanggal ng pimples, dark spots, peklat. Kaya dadalhin ko to lahat. Ayan. Charan! Shoot natin dito sa bag. Mga bawal mawala sa aking dala. Ayan, syempre hindi pwede mawala yung belly butter ko. Ayan. Charan!